Lex, may bangot!
<laughs> May ano, may ano?
Bangot!
Ah, okay. So ayun guys, yan kita ngunyan digdi sa banwaan kang Jovellar. Ayan, Jovellar Albay. At uh, mamimigay kami ng bigay kami ng libreng kalendaryo dito po sa banwaan ng Jovellar. Kaya guys, sa mga taga Jovellar, ah, maray na aga tabi sa Indogabos. Ayan, yaon kita ngunyan ang uh, samuyang team, ang Team Lagman, Team Matibay. Digdi lang po yan sa banwaan kang Jovellar.
Lex, may bangot!
<laughs> May ano, may ano?
Bangot!
Ah, kay puwan pala, may bangot. Hmm.
Sudo agad sa ginubata, buli, ilubos Subangot.
Sabit na, boy.
Hindi ano.
Oh, paabot daw kang uyan na yan.
Take my hand. Should I go?
Eh,
Eh, yo. Oh, Ibos.
Ibos,
Watch out! Pa-wash out. Amo na yung single niyo.
Ay, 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 guys, yaon kita ngunyan digdi sa Salvacion, uh, Jovellar uh, Elementary School. Ayan, kumahiling nindo guys digdi uh, sa Salvacion uh, Elementary School, digdi po sa Banwaan kang Jovellar. At digdi po kami uh, nananao kay uh, kalendaryo ni Governor uh, Grex Lagman, digdi po sa Banwaan kang Jovellar. Kaya guys, kumahiling nindo, yaon kami, yaon ako ngunyan digdi sa uh, ano, pasiriring garosin da dumang guys. At uh, eto, eto yung uh, ano, eto yung uh, uh, school ng uh, Jovellar. Ayan, ang Jovellar uh, Salvacion. Ayun guys, yaon kita ngunyan digdi sa Mabungliw, uh, Barangay San Isidro kang uh, Jovellar. Ayan, yaon po kita digdi sa Barangay San Isidro, uh, Bungliw kang Jovellar. Ayan guys, at uh, nandito po ang Team Lagman para mamigay ng libreng kalendaryo. So ayun guys, yaon kita ngunyan digdi sa San Isidro uh, National High School. Ayan, digdi po sa Banwaan kang uh, ano po ini? Jovellar ano? Jovellar pa po ang nakasakop. Ay ate oh. Libre yan. Sige na. Sige na, libre yan. Oh, dali. Ba, oh, libre ni. Iuli na sana nindo pag uh, ano nindo. Ayan guys, yaon kami ngunyan digdi at uh, nananao kami kay uh, libreng kalendaryo po ni Governor Grex Lagman digdi po sa uh, San Isidro Jovellar. Ayan. Oni po ang mga chikiting. Ay be, iuli nindo. Kuha na ka man tigsararo. Ngani igwa ka mong kalendaryo. Mm. Iyan tabi ang ano digdi. Iyan tabi ang mga uh, nag-ireskwela digdi sa Jovellar San Isidro. Ayan guys. At uh, ngayon lang kami nakapunta rito.
Dito sa ah, San Isidro National High School. Guys, yaon kami digdi sa barangay, ah, ano ni? San Isidro, Jovellar. Ayan po ang mga magagayo na ah, yaon po kay Governor Grex Lagman na talaga naman pag nahiling nindo ang gayo ni ate, mga gwapo, kaya sa mga single dyan, o ano pa man. Oh. <laughs> Ay, so,
Kutsara ko dyan, oh. Pak- pakipasa na sa tabi sa ano.
oh, sa mga sa mga kutsara na tabi nindo. Oh.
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 Kay Chris J. Ayun na. Ano tayo mo?
Darai pa sa iba, darai pa sa iba.
Oh, sa'yo mo.
Guys, yaon kita ngunyan digdi sa banwaan kang Jovellar. Sa sentro po ini kang Jovellar, digdi po sa banwaan ng, ah, ayan, nandito tayo ngayon guys para mamigay ng ah, kalendaryo ni Governor Grex Lagman dito po sa sentro ng Jovellar, Albay. Ayan guys, kaya kung makikita nyo, ah, kanya-kanya kaming ano dito. Ba? Kalendaryo? Guys, yung kita ngunyan digdi sa barangay uh, kang ah, Cabraran, ah, Cabraran Jovellar. Ayan, sa mga Jovellareños, ayan, nandito tayo ngayon sa ah, Barangay Hall ng ah, Cabraran. At dito po kami sa barangay ng Cabraran mamimigay ng ah, kalendaryo ni Governor Grex Lagman.